Hello po. Kanina, nagbasa tayo ng mga news tungkol sa economy ng Pilipinas. Okay, so maganda naman yung mga news. So, ayon sa mga ekonomista, umaangat daw ang economy ng Pilipinas. So, ang ibig sabihin, eh, talagang may economic development. In fact nga, kung pupunta ka sa mga ilang lugar dyan sa Metro Manila, talagang makikita mo na world class ang Pilipinas. But siyempre, ang problem is doon lang, ano? Sana lahat ng mga places sa Pilipinas ay ganon. So talagang masasabi natin na ang Pilipinas ay first world. Okay. So, maganda rin yung nabasa ko tungkol doon sa yung sinasabi ng World Bank na indeed, ang economy ng Pilipinas ay umaangat. So that's a very good news kasi siyempre ang World Bank talagang pinapag-aralan yung mga nangyayari, particularly doon sa economic development ng iba't ibang bansa dahil nagpapautang yan. Pag okay ang economy, siyempre magpapautang sila dahil alam nila na makakasingil sila. Ngayon, pag ang economy naman ng isang bansa ay hindi maganda, then hindi sila magpapautang dahil siyempre may risk na baka hindi sila makasingil. So, ganun ang tingin ko diyan, ano. Now, the fact that maganda rin yung sinasabi ng World Bank about the Philippine economy. So, that is well and good. Ngunit, ito yung malaking problema sa atin. Yung nangyayari ngayon, yung mga Quadcom, pagkatapos yung itong yung fight ng dalawang yung political clan and their groups, so ito yung mga Duterte versus mga Marcoses, ay sa palagay ko, may malaking hindi magandang effect dito sa atin, particularly sa ating economy. Okay. Although sa Quadcom, ako ay naniniwala na maganda naman itong nangyari sa Quadcom dahil sa kanila maraming mga anomalies na na-uncover o na. Although at this early, hindi naman natin alam kung ano talagang nangyari. We do not know what really happens behind. But then, siyempre, ako'y naniniwala na sa dami ng mga nakitang anomaly, marami dyan ang totoo. Okay, so yan ang personal perspective natin. Yung lagi kong sinasabi, we are in a democratic country, so mayroon tayong karapatan na mag-speak up ng ating pananaw. Okay. So, going back to that issue, talagang maraming negative things ng posible na mangyayari dahil dito sa ano, yung sinasabi ni Vice President, ano sa pa, yung killing, killing, as if ang papatay ng tao ay ganyan lang kadali, et cetera, et cetera. May ano, accusation, at saka iba pa, no? Okay. So, in other words, itong mga nangyayari sa ating politics, sa ating politika, ay malaki rin ang magiging epekto niyan sa ating economy. Bakit ko nasabi ito? Ito yung pananaw ko, ano. Itong mga foreign investors ay pupunta yan sa lugar na mag-invest sa mga lugar na siyempre okay yung economic policy ng government. Okay yung transportation system. Okay yung peace and order. Okay yung skills ng mga locals, ano? Et cetera, et cetera. And of course, pupunta sila sa mga lugar na marami sila ma-profit o makuhang profit from their business endeavors. At sila ay safe. Okay, so ganun yan, ano? Kaya kung tatagal pa yung ganyan, what is likely to happen is that baka yung mga nagbabalak na investors na pupunta dito, hindi na sila tutuloy. Pupunta na sila sa isang lugar. So, malaking kawalaan yan sa ating economy. Kung sana, halimbawa, matutuloy sila, siyempre, magtatayo sila mga businesses, so, they need workers, so, magkaroon ng more investment sa Pilipinas. Okay? Magkaroon ng more businesses na makapagbayad ng more taxes. Kaya, ayan, ano, ngayon, tayong mga Pilipino, sana tutulong tayo para ma-stop na yan, ano. So, kung hindi, kung talagang may okay ganito, so dapat let justice be dispensed. Kung talagang nagkasala itong si ganito, ganon, eh, they should be punished. Okay. Kaya ganyan yan. I share ko yung, I remember one quotation, ano. Ganito siya. Hindi na, I cannot remember the exact word, but then parang sabi niya, kung may nag-aaway na dalawang elepante, ang nagsasuffer ay yung mga damo. Okay, so parang bagay dito, ano, swak dito sa nangyayari ngayon. Nagkakaroon ng awayan ang mga Marcoses versus mga Dutertes.
Then, sino ang magsasuffer? Tayong mga Pilipino, ang Pilipinas. Okay, so ganun lang, ano. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.